Alright! So, pag-usapan naman natin yung mga vlogger, okay? So, iba't ibang style ng mga vlogger eh. Okay? Meron mga talaga knowledgeable, meron mga budol-budol, meron talaga mga intense, oh, meron talagang, meron silang puon na pinagsisilbihan. Yun, okay? So, pag-usapan natin, ikutan natin lahat ng mga vloggers niya. Kaya masaya to, magandang subject to. Okay, umpisa natin tong si ano, yung mga hot vloggers, yung mga 100,000 pataas ha, ang ating pag-uusapan. So, ito si Armandin. Ito si Armandin ay isa sa mga paborito ko. In fact, nag-vlog kami nito eh. Na-meet ko siya sa Makati eh. Umuwi ako ng Pilipinas eh. So, anyway, babalikan natin yan. So, si Cris Ulo, okay siya, nakakatawa tong vlogger na to. Okay? So, kaya lang si Cris Ulo, ang binablog niya ay talagang pro Marcos lang talaga. Oh, yun lang. So, meron ding si Christian Esguerra ay talagang big time na vlogger to. Pero purong dilawan naman siya. Okay? So, with collaborate siya minsan sa mga, napakarami niya igineges eh. Okay? So, kaya very, ano, yung mga igineges ni Christian Esguerra ay mga big time. Okay, sino pa? Si Batang Toys ay talagang lumaki na rin yung channel niya. Okay naman si Batang Toys. Meron sarili siyang ano, very natural naman si Batang Toys. Very ano, makaka-relate ka kay Batang Toys. Okay, sino pa? Si Kristan. Pinakamagaling sa pagpapaliwanag, detail, ay si Kristan ay talagang ano, maaasahan mo. Kaya kung manonood ka ng mga itong Quadcom hearing ay napakahaba, 12 hours, 15 hours. Kay Kristan ka manood at iso-sort out niya sa iyo. Okay? Very clear siya magpaliwanag, very detailed talaga. So, I like that guy. Anyway, si Mark Gamboa. I like Mark Gamboa. Si Mark Gamboa, ang maganda sa kanya ay variety. Kung saan saan. Talagang kahit na mataba si, I'm sorry, but ano naman, sabihin natin healthy, ay talagang ano siya, ang energy niya ay hindi matatapatan. Kung saan saan mo, kung saan saan sulok ng Maynila, makikita mo si <laughs> Mark Gamboa. Okay, at saka yung mga, lalo na yung mga ano, mga politika hanggang Maynila ay sinosort out ni Mark Gamboa. So, at saka meron pa yung Model of Manila, ano ba yon? Yung may mga palaro pa siya. So, you know, variety show si ano, si Mark Gamboa. Okay, sino pa bang mga ano natin, yung mga 100,000 na ano? Oh. Anyway, may mga vlogger katulad ni Mike Abe, pero yun naman ay pure Marcos eh. Mahirap din yung mga ano, eh, may isang puon na pinagsisilbihan. Maganda yung ano, yung ano lang, yung kalat-kalat, okay? Si Enzo Recto, yan, ay talaga opposition, fight na fight yan, okay? So, minsan nakakos natin yan. At saka si Atty. Libaga ba yun? Yung Yeah, marami talagang mga ano eh, mga magagaling mga vlogger eh. So, tingnan naman natin tong ano, tong mga laging controversial at laging fight na fight katulad ni Maharlika. So, si Maharlika lately ay nasira sa tao dahil ano eh, yung kanyang puting ahas ay ano, napukpok na sa ulo. <laughs> Yung mga pulburon, eh, palpak, hindi puro mga fake eh, puro mga fake news eh. Oo, eh, ganyan ano, di ata, kinakasuhan na. Mahirap pagka yung puro fake news, okay? Si Banat By naman ay laging meron daw pag mali ay pag mali daw ay ba si Banat By naman pag tama daw ay pinupuri, pag mali ay kinakampihan. <laughs> Ngayon, kung ikaw ay ulaga, yeah, right. Alam naman ng tao na may mga pinagsisilbihan kang poon. So, it's not gonna make sense. Very contradicted yung mga sinasabi mo, no, dahil bias ka na agad. So, yun. Pero ano, like what I said, kaya nga malakas sa loob nitong si Philip Salvador eh. Ang populasyon ng mga ulaga, yung mga hindi critical mind ay napakarami. Yun. <laughs> Samantalahin ninyo. Okay. Ito ngayon, si Mark Gamboa nga pala ay kakandidato, suportahan natin, okay? Ay kung kumpara, talaga nakakapagpalakas ng loob yung ano, sina Philip Salvador, makikita mo kandidato. Aba, ay kay Mark Gamboa na ako at masipag to, maraming vlog si ano, si Mark Gamboa at marami ako naririnig diyan na talagang ano, tumutulong niya sa tao at alam niya ang problema ng tao at inaalam niya kung anong problema ng masa. At saka hindi siya sumasakay agad, okay? He's a smart guy, okay? Si Mark Gamboa. So, suportahan natin to. Another na isang kandidato na kailangan suportahan ay si attorney, dati attorney to, si Toto Causing. Yeah, kailangan suportahan ninyo yan. At yan ang mga kailangan na sa Senado, okay? Itong party list na Bunyog ay suportahan natin. Okay, another one is, ang pangalan nito, itong si Enzo Recto, para kakandidato daw eh. So, suportahan natin yan, si Enzo Recto. Okay? Yan, ang mga vlogger. Sino pa mga vlogger na kakilala ninyo? At paki ano lang nito, at then lagyan natin ng part 2 para mabanggit natin yung ibang mga vlogger. Okay? So, pag-uusapan natin ngayon, babalikan natin itong si Itong si Armandin, okay? Ito si Armandin, ang maganda pag nagbalita, talaga dress to kill ito. At saka talagang matagal na to, eh, veterano to, kaya maganda. Marami siyang, kasi ang mga Pilipino, madaling makalimot, di ba? Ang maganda dito kay Armandin, kahit na may edad siya, ano, naibabalik niya yung mga, parang si Leonard Llamas to eh, yung history ng politika sa Pilipinas ay parang siya may hawak niya yung susi, yung ano, na nakatago sa kanya yung mga sekreto. Okay, importante yun eh. Kasi mabubudol-budol ang mga tao dahil may mga record na, oh, especially matigas ang ulo ng mga Pilipino. I mean, ika nga eh, parang yung ano eh, yung pagtanda daw hindi na mapipigilan, but you can slow down the process of aging. Parang ganito rin dahil alam natin na ang mga politiko ay laging walang ngayan, they go after the money, at least to slow down. Baka sakali nga mapigilan, okay? So, alright, that's the first part of our video. Pero ano, kailangan magkaroon ng part 2 kasi ang dami nating na-miss, kulang na sa oras eh. Si Jake Magnus na ano, na taga Batangas. Napakatapang noon. <laughs> Okay siya. Ito si Nino Bargasa, yung drama nila ni Banat By. Walang magawa si Banat By dito kay Nino Bargasa eh. Oh. Ito pa si ano, si Christian Esguerra, pag-uusapan natin itong si Leonard Llamas na political analyst. Oh, napaka ano, talaga nga dito ako nagkakape ito sa ano, sa kay Edu Manzano na to. Political analyst yun, hindi siya vlogger, pero siyang ang dami mga tao na ano na humahanga dito kay Leonard Llamas. So, dapat daw kumandidato ito eh. So anyway, so dami pa si Toto Causing, kailangan balikan natin yan na kailangan pag-usapan natin si Toto Causing, ikakampanya natin. So anyway, sa susunod na video na lang yan at ay, hindi naman maganda yung masyadong mahabang video eh. Okay? So, you guys, I'll see you with my next vlog. Okay? Alright. So, peace out. Bike muna tayo. Oh, sige. Cool.